Ah, mga kababayan, sa kasalukuyan ay narito po tayo sa palengking um, luma <laughs> na kuan, at papasadaan po natin itong palengke mga kababayan para makita po natin ang sitwasyon ngayon dito, uh, yung mga bilihin, uh, yung mga pangyayari, mga nagaganap, ay papasadaan po natin mga kababayan. Kaya samahan po ninyo ako at ikutin po natin hanggang sa makarating po tayo sa palengking bago. Kung nyo po maalala mga kababayan, yung pinalabas ko ng mga videos dito tungkol sa Blue Ternate ay dito po yun, yung lugar na ito, yung doon po mga kababayan, andun po yung Blue Ternate. Pero dito tayo sa gilid ngayon dadaan. Tara na po. Kaya ikot po tayo mga kababayan na kwan. At tignan po natin yung mga nangyari dito sa kapaligiran ng Olongapo na kwan mga kababayan. Tara na po. At ito nga ay kasalukuyan akong naglalakad at tinitignan ang mga paninda dito sa palengking luma. Kasi itong araw na ito mga kaubayan ay open market po ito, araw ng Sabado. Ito po yung pagkakataon ng ating mga kaubayan na uh, nagtitinda <clears throat> ng mga scrap, yung mga second hand. At ito nga po, patawid na po ako dito sa may Oksa. Uh, kata, na dati-dati pag ganitong Sabado ay napakaraming nagtitinda ng mga scrap dito. Ngunit ngayon po mga kaubayan ay konti lamang po kasi tag-ulan po ngayon, umuulan po. Halos wala ka pong makita na nagtitinda ngayon kasi hindi sila makapaghanap buhay dahil panay-panay po ang ulan, wala pong bumibili sa kanila. At ipinagpatuloy ko po ang paglalakad at nakita ko po na mayroon pang isa, pa isa-isa na nagtitinda, katulad po ng ating kababayan na ito na nagtitinda ng walis tambo. Nagtsatsaga po siya na magtinda at baka sakaling makabenta po siya. At nakakaawa nga po ang ating mga kaubayan dahil matumal po, halos wala pong bumibili sa kanila kahit mga prutas <clears throat> po mga kaubayan. Dati-dati pag araw ng Sabado at Linggo ay magkabilaan po itong side na ito <clears throat> ay napakarami pong nagtitinda, ngunit ngayon po ay wala pa isa-isa. Kasi po hindi nga po sila makapaghanap buhay ng gusto dahil sa tag-ulan nga po mga kaubayan. Kaya kung ating mapagmasdan itong mm, magkabilang gilid ay madalang po ang naglalakad mga kababayan. At ito din po ating kababayan na nagtitinda ng mga halaman ay nagtsatsaga po na magtinda ng halaman. Dati-dati po pag ganitong araw, Sabado, ay napakarami pong namimili ng mga halaman, pero ngayon po ay wala po, wala pong bumibili, kaya nakakaawa po ang ating mga kababayan na umaasa na lamang po sa pagtitinda. Napakarami po niyang paninda na mga halaman, sari-sari po, at meron din pong mga paso mga kababayan. Katulad po nito, ang dami pong paso. Kumpleto na po siya. Meron na din po siyang uh, yung fertilizer yata ito, yung lupa para sa gaganda po yung uh, ating pananim, uh, ating halaman. Ganon din po sa kabila na yon mga kaubayan. Uh, halaman din po ang kanyang tinitinda. At itong um, likod po ng City Hall ay may mga nakasilong mga kaubayan. At sumilong nga po ako dito sa may City Hall mga kaubayan at nagpapatila ng ulan at iginala ko ang aking paningin uh, at tinutukan, natutukan ng aking paningin doon sa kabilang side na yon mga kaubayan, sa lugar ng ating mga kaubayan na katutubo. Puro katutubo po doon sa kabila na yon mga kababayan. Marami po silang paninda, kaya lang hindi po natin malapitan kasi umuulan po mga kaubayan.
So bali nandito na po tayo sa harapan ng likod ng City Hall mga kaubayan, dito sa may engineering department. Yan po ang engineering department mga kaubayan, kaya antabayanan nyo po yung mga i-upload kong videos dito sa Palengkeng Luma. Open market po ngayon mga kaubayan. Kaya kung ating pong pagmamasdan maigi ay napakarami pong nagtitinda sa gilid ng engineering department. Ayan. Yung mga nagtitinda na yun mga kaubayan ay mga katutubo po yun. Hindi po tayo gaano makapaggala ngayon kasi ay umuulan po. Umuulan po mga kaubayan. Uh, may vlog po sana natin yung kanilang mga paninda. Napakarami po nilang mga paninda mga kaubayan. Kung inyo pong, kung titignan po natin yung paninda sa kabila, ayun po, ay andun po yung puso ng saging. Yun po yung pinalabas ko na nagdudura at nagsusuka ng dugo. Kaya lang po, wala po tayong dalang payong mga kaubayan, kaya hindi po tayo makagala. Hindi po tayo Hindi po natin sila malapitan mga kaubayan. At yung nasa gilid na yon, yung nandun sa may harapan ng pa, uh, ng bumbero, yun mga kaubayan, ay halamang gamot po yun.
Si Baby, si Bibi, ugali niya. Ganun na ugali ng bata na yun. Pag magbibintang kung kwan.
Ayun po. Puro halamang gamot po yun mga kaubayan.
Grabe talaga yung bata na yan, no?
Kaya lang hindi po natin malapitan kung anong klaseng halamang gamot yun.
Kasing ugali mo, ganun ka eh. Hindi ako ganun.
Kasi umuulan po, maring patilain po muna natin ang ulan mga kaubayan.
Masyadong nagmamaktol.
Kaya pansamantala po siguro mga kaubayan ay puputulin ko muna ang videos na <clears throat> ito.
Pagbintangan niya lahat.
At muli po natin ipagpapatuloy pag tumila na po ang ulan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.